Yun, good morning. Bike ride tayo ngayon. Punta tayo ng Minalungao. Bukas na daw. Bali, nandun sila sa 7-Eleven, San Marcos. Puntahan na natin sila. Okay, maya na lang. Yun, nakita natin sila sa daan. Si Roger at si Angel. Morning, sir. May bago kaming kasama, dalawa. Nathan at Gako. Hey, ride out na kami. Minalungao. Arayat na kami. Alas 7 na. Lapit ng Mount Arayat, oh. Ayan, barko. Parating na kami sa barko. Palapita. Sir Edsel.
Nakakain ka na niyan? Oo. Magbalik ako. Edsel pala.
Nalagpasan ko si
Nag-almusal muna kami. 8:49. Gapan City. Sir Edsel, di tumuloy na karoon ng konting problema doon sa kasamang isa. Inuwi muna. Hinatid nila pabalik. Sir.
Eh, parang hassle naman buong.
Yus!
Ayos, Peñaranda.
Peñaranda. Makarating din.
Stand up. Ano yung aahonin natin?
Pwede bumalik pagka naligaw. Tama, tama, tama. Pagpalagay na natin tama.
Ah, maunlad.
<laughs> Maula Domes. Woo! Papaya.
May bawal.
Na kami. Dito kami dumaan sa walang bayad. Doon daw sa unang kanto may bayad eh. Dito wala. May konting ahon. Grabe rough road dito ah.
Libre pero rough road. Kaya pala libre.
Kaya pala libre. Walang bayad ang daan.
5K na rough road ano? Pre.
Taas ah. Gusto niyo sa mahirap ah. O sige. Kanina kasi 10 kilometers na lang. Doon pa pumunta sa malayo. Sa libre. Nice, Sarge!
Sarap mag-bike!
Gusto sa libre.
Oh! Maranasan ng mga bata yung ano, mga pinupuntahan natin.
Baka madala, sir.
Buti na lang, binidyo ako ni Job. Napersa ako. Ay, salamat sa video. Naobliga ako sa video. Ay, nagtuno ka na.
Nabirat lang ano niyan, kadena. Nabirat lang yung kadena niyan.
Eh, dito ang tanay. Tanay, ilang oras natin ginagawa yan.
Kumain si Franco ah. Hindi lang tayo nag-expect ng ahon kaya feeling natin nagkabiglaan.
Sino kasama ng ka Jerry doon? Eh, ni Angel. Silang dalawa, no? Baka madala kayo, eh.
Baka madala kayo sa amin. Huwag kayo madadala ha. Actually, madali na yung malapit na tayo makarating. Ayaw lang natin madali.
Tulak si Angel.
Naghanap na.
Si Angel, tutulak.
<laughs> Naghanap ng mahirap eh, no?
Hindi, sumisikad.
Nakangiti lang umahon, eh.
Huwag ka tutukod! <laughs> Hindi, makon lang to. Banayad lang siya pag sampa. Akala mo matarik. Mas matarik yung kung saan tayo pahinga.
Yun. Pahinga muna. Ayun. Tagpos. Pahinga muna, pahinga muna.
Yun, nandito na kami. Pagkatapos ng mahabang journey. Ito na, boss, mga sir. Oh. Minalungao. Oh, man. Karating din. Kaya lang dito kami sa kabilang side.
We took the easy way.
Doon tayo sa madali.
Sa madali.
<laughs>
Madali sa <laughs> pakiramdam. Mahirap sa totoo. Wala.
Ayos. Makakalublob na kami. Tatawid lang kami sa kabila. Eh, sorry pare. Tawid bike. Jer. Kain muna bago maligo. Asan ang ka, Jerry?
Nandun po sa may ano.
Oh, video.
Sa dagat naman, mainit.
Oh guys, video raw.
Kaya dito talaga sa batis, talaga.
Dito lang kami sa mababaw. Oo, oo, oo. Libre!
Nakawala, nakawala sa mga asawa.
<laughs> Nakapag-recharge si sir. Doon kami galing, oh. Sa kabila. George! Pose, pose. Oh, one, two. Minalungao boys. <laughs>
Marami na yun. Lalim na.
Mababaw ang tubig ngayon.
Video, goodbye, Minalungao. Thank you, Minalungao.
Uwi na, uwi.
Uwi na.
Bye. Susunod uli.
Bye-bye at susunod ulit. Sa kabila naman yung daan.
<laughs>